Good morning, good morning mga kabyan, mga idol. Happy Happy New Year po at maulang umaga. Napakaulan po dito sa lugar ng aking asawa, dito po sa Kalayaan, Laguna. Halos araw-araw po na ulan dito. Sana po maging masaya po yung ating bagong taon lahat. Kumpleto pa po ba yung ating mga kamay dyan? Ako po, hindi po ako nagpaputok kagabi. At konti rin po yung aking kinain na mga matatamis para maging healthy po yung ating bagong taon lahat. Sana po maging masaya po yung ating mga bagong taon ngayon lahat. Mag-walking-walking po tayo dito. Papakita ko po sa inyo yung paligid po dito sa lugar po ng aking asawa. Medyo maputik po yung ating dinadaanan, ano? Maputik mga idol. At araw-araw na ulan dito. Ano? Maganda po dito sa paligid nila. Tuwing pupunta po ako dito, dito po ako lagi napunta. Kasi pag dito po ako mga idol, naalala ko yung lupang sinilangan ko sa probinsya, sa Iloilo. Kasi ganyan na ganyan po yung aming paligid doon. Puro po palayan. Sa ngayon po, wala na pong palay dito kasi na-harvest na po. Yan po, napakaraming tubig. Malapit na rin po sila mag-umpisa magtatanim ng palay dito. Yan mga idol, napakaganda po ng tanawin dito. Maglalakad-lakad tayo mga idol kahit maputik, ano. Gusto ko ipakita sa inyo mga kaabyan, mga idol, ang kanilang palibot dito. Napakaganda po. Ito po ay mataas na bahagi po ng Laguna ito mga kaabyan, mga idol. Sa taas po ito ng bundok dito po sa Kalayaan, Laguna.
Kung makikita nyo po yung bundok ng Pagsanghang Falls tsaka Paete. Yan po, ka-level po nito mga idol. Napakalamig po dito, parang mas malamig pa po sa Tagaytay mga idol. Pilipinas time check, 7:30 na po ng umaga pero napakalamig po dito. Kaya po ako ay naka-jacket, kagigising ko lang po. Kasi medyo napuyat po tayo kagabi sa pagsalubong ng bagong taon. Kaya tinanghali po tayo ng pagising. Kaya dito po agad ang aking punta mga kaabyan sa napakagandang tanawin dito sa likod ng bahay ng aking asawa. Kasi nakaka-relax po dito at nakakatanggal ng stress ano. Bago po ipagpatuloy po natin yung ating video mga idol, nais ko lang po magpasalamat muli at mag-shoutout sa aking mga solid supporters dyan, mga subscribers, lalong lalo sa aking mga kaibigan na kapwa ko vlogger. Maraming maraming salamat po muli sa inyong suporta sa aking munting channel at saka sa aking mga video. At gayon din po ako na hindi po nagsasawa sa pagsuporta sa inyo mga idol. Suportahan lang po natin ang bawat isa po sa atin or ating mga channel para sabay-sabay po umangat ang ating mga channel mga idol. At sa muli, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. At sana pagpalain pa po yung ating channel ng ating Panginoon. At yun din po ang bawat isa sa atin. At sana mag-ingat po tayo palagi sa ating araw-araw na mga gawain, lalong-lalo sa ating mga pag-travel, sa ating pagkain. Stay healthy po mga idol. Kahit anong sarap po ng pagkain, alalahanin pa rin po natin yung ating mga kalusugan, ano? Kasi lalong-lalo sa mga matatamis, mahirap po maging diabetic kasi ang hirap po gamutin. Ingat-ingat po tayo sa pagkain, lalong-lalo na ngayong bagong taon. At siguradong marami pa po tayong mga naiwan na pagkain sa ating mga hapagkainan or sa ating mga refrigerator dyan, na mga stock kagabi, na mga naiwan na pagkain kagabi. Dandahan lang po tayo sa pagkain ng mga masarap at mga matatamis. Isipin pa rin po natin yung ating kalusugan, maging healthy po ngayong taong 2025.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make